Ayun guys, ang daming itlog dito sa Tamar Park. Ayan. Kadami-daming itlog. Yun. Pagkalalaking itlog. So, ayan. Isa lang, solve na solve ka na sa itlog. Ayan. Flex ko lang po yung mga itlog dito. So, ayun. Pagkalalaking itlog. So, hello po. Ayan. So, ayun, sa gabi guys, may ilaw siguro to. Pero dahil araw tayo pumunta, ayun, ganito sila dito. Yes. Ayan. Ang dami. So, akala ko iisa lang yung itlog. Dalawa lang yung itlog. Yung pala marami. <laughs> Parang gusto kong pumagitna sa dalawang itlog. <laughs> So, ayun. Dire-diretso tayo guys. Captured lang natin kung ilang itlog ito meron tayo dito. So, ayan. Ikutin natin kung ilang itlog siya. Ayan. Dahil itlog is life. And then selfie is life. So, ayun. Let's go there. So, ayan ang IFC. So, let's go there again. Dire-diretso lang guys yung ating video dahil flex lang natin yung napakaraming itlog dito. Ayan. Pagkalalaki oh. Hindi mo siya kayang hawakan. Ayun. So, syempre madaming tao here. Ayun, ang dami talaga. So, lahat ng itlog, lahat ng nakikita nyong itlog. And then, ayun pa. Ayun pa. So, dito meron. And then here. So, balik tayo. Diretso tayo dito sa kabila. Pagkadami-dami. Pagkalalaki. So, bawal pumasok guys dun sa loob. Kaya dito lang tayo sa labas. Pero, gagawa natin ng paraan na makita natin lahat. Lahat ng itlog. So, ayan. Siyempre, shout out sa ating mga nagbabantay dito. So, ayan.
And then here, shout out sa aking kasama. Nandito na wala siyang pakialam kung anong ginagawa ko sa buhay. So, ayan. Flex ko lang yung mga itlog. So, ako'y may tanong. Ilang itlog na ang inyong nabilang? Ang dami. Sobrang dami.
Ang pagkakaalam ko 1 million itlog.
1 million itlog. So, ayan.
Dito na ako sa dalawa kong itlog.
So, diretso tayo doon guys. And then, ikutin natin kung ilang itlog lahat sila. Ang dami talaga, oh. Punta tayo doon sa pinakang gitna. Ayun. So, ngayon may tatanong ako, mamaya-maya lang, kung ilang itlog ba lahat ang nandito na nakalagay. So, ayan. Talagang marami siya. Here. Talaga naman. Dito. So, ayan, meron pa dito. And then, meron pa rin dito. So, lahat ng itlog ay ating ibibideo, guys. Ipakikita ko sa inyo yung mga itlog. Ano ba yung itlog? Egg is everywhere here at Tamar Park. Yan. So, ayun. Siyempre, selfie is life. Kaya naman. Oh, meron pa rin dito. Ayan, no entry. And then, andito pa rin. So, and here. Ikot pa tayo ng isang ikot para maikot natin lahat. And then, tatapusin natin ito dun sa may pinagmula natin sa kabilang kanto. So, ilang itlog ba lahat ang meron dito sa atin? Ayan. Ang galing ng pagkakagawa nila, guys. So, yun. Ah. Talaga naman. Shout out sa mga nagsipaglagay dito ng itlog. So, ayun. Dahil doon tayo kanina galing sa kabila doon, dito lang tayo iikot sa kabilang to para inikot lang natin yung mga itlog kung ilang itlog sila. So, ayan. At dahil Andito na po tayo sa dulo sa pinagsimulan natin sa kabilang area. Dito na po magtatapos yung ating video and thanks for watching everyone and see you on my next vlog. Bye bye! So, please subscribe, Inday Maria. So, ayan. Comment lang kayo guys kung ilang itlog yung ating nakita. Yon. Maraming itlog. And here, everywhere, and here. Yes. Kailangan daw makita yung ganda ng itlog. So, here. Yes. And here. And here. So, bye-bye guys. Bye. Bye-bye. And that's it. So, ayan. Hindi pasilip ko na rin sa inyo guys yung counting area here sa side ng mga walang itlog. Ayan. Diretso na lang natin siya. Andito yung kabilang may itlog. And then, andito yung mga tambayan lang. Siyempre, kainan, kantahan, kwentuhan, at selfiehan. So, hanapin naman natin ngayon yung ating kasama dahil nawawala na silang lahat sa pag-iikot natin sa maraming itlog. Yun. Nawawala silang lahat. Yun. May mga kasama kami dito. Siyempre, kanya-kanya silang selfie sa itlog. So, ito guys yung IFC. Ayan. Hanapin natin yung mga kasama natin. So,
Wala sa umay. Nang
where are you? Ah, narito.
Iyan, kita.
Nandito yung nawawala akong kasama. Ilang itlog ang nabilang niyo?
Bilang. Nahilo ako sa dami ng itlog.
Oo. Pero palagi kang kumakain ng itlog, di ba?
Lagi akong kumakain ng itlog.
Oo. So lahat po kami kumakain ng itlog. Kaya siguro kaya ang daming itlog. Lahat po kami ay kumakain ng itlog. Everyday itlog po kami. Kahit Sunday, itlog pa rin.